So guys, magandang gabi po sa inyong lahat. So last video natin ngayon dahil masama talaga ang pakiramdam ng inyong lingkod. So kaya yan, ngayon ang topic natin is about sa lending or sa loan. So kapag syempre ikaw ay porsigido, talagang maglo-loan ka in any ways, maglo-loan ka sa lending para lang makapunta dito sa ibang bansa or sa Czech Republic. Yes, it's true. Kasi po nung ako ay nag-Taiwan is nag-loan din po ako ng 100,000 pesos. Tapos, syempre, isang taon ko rin siyang binayaran. Medyo mahirap talaga kapag kayo guys ay nagpunta dito sa Czech Republic tapos naka-loan kayo. Kasi ang liit nung sasahurin, tapos maglo-loan, magbabayad pa kayo ng loan. Bakit ko sinabi na maliit? Sabi ko nga po sa inyo sa mga vlogs ko, di ba? For the first 6 months na pagdating mo dito sa Czech Republic is maliit pa yung sasahurin mo. Mag-a-adjust ka kasi. So dito po sa Czech Republic, especially kapag may bayad ang accommodation mo, is kakaltasin yan doon sa net pay mo. Kung ang net pay na lumabas sa iyong payslip is nasa 22,000 crowns, eh magbabayad ka pa ng accommodation mo, for example, hindi siya libre. So, kakaltasin mo pa rin yan doon. Eh, kung may loan ka sa Pilipinas, magbabayad ka dun, for example, ng 8,000 crowns. So, talagang wala nang matitira sa iyo. Wala ka na talaga mapapadala sa pamilya mo. So, ang masasabi ko na advice na pwede kung malakas ang loob nyo. So, after 3 months nyo dito sa Czech Republic, pwede po kayo mag-open ng Raiffeisen Bank. Ang Raiffeisen Bank po is nag-o-offer ng loan at napakabilis lang ng kanyang requirements. Napakadali lang din ang requirements niya. So, kailangan mo lang ng contract, something, basta mga normal lang na requirements ang kailangan mo sa kanya. So, may mapipirmahan ka lang kay company mo, pero minimal lang yun. Don't you worry, guys. So, after 3 months, pwede po kayo makapag-loan kay Raiffeisen Bank. And then, itong si Raiffeisen Bank, kapag nag-loan kayo sa kanya, for example, is nag-loan kayo ng 100,000, tapos 3 years to pay, ang per month lang po nun is nasa 3,500. So, ang 100,000 na pinag-uusapan natin, guys, is in crowns, hindi po siya in peso. 100,000 in crowns. Tapos, ang monthly niya in 3 years is nasa 3,500 Czech crowns din. Pero, syempre, iba-iba yon. Depende sa interest na ibibigay sa inyo ng bangko. Nakadepende rin kung aaprobahan yung 100,000 crowns pagdating nyo dito at nag-loan kayo, depende sa inyong contract. Depende sa sinasahod nyo within 3 months. Kasi meron kang payslip or may requirements na 3 months payslip bago ka makapag-loan dito sa Czech Republic. So, Ang possible dyan, kung may utang ka sa Pilipinas na 100,000 pesos, for example lang, uutang ka dito sa Czech Republic ng 100,000 crowns converted into peso is nasa 235,000 pesos. Pero syempre, depende yun sa conversion. Pwedeng mabago, pwedeng up, pwedeng down. Basta 200 plus. Okay. Ngayon, itong si 100,000 pesos na inutang mo kay Pilipinas is babayaran mo siya sa Pilipinas. So, para wala ka ng tubuan doon. Kasi mas mahal, mas malaki kasi ang interest natin dyan sa Pilipinas. Ngayon, pagdating mo dito, every month magbabayad ka kay Raiffeisen Bank ng 3,500, for example lang. So, sample lang to guys ha, 3,500 crowns ang per month mo kung 3 years mo babayaran yung 100,000 crowns na inutang mo. Ngayon, for example naman, gagawin mo siyang 2 years to pay. So, magbabago po siya. Pwedeng 4,000 plus, pwedeng 5,000 plus ang monthly pay mo kay Raiffeisen Bank. Kung gusto mo rin si Raiffeisen Bank, pag nangutang ka, for example, 100,000, eh ngayon, after 6 months o after 1 year, nakaipon-ipon ka, pwede mo po siyang hulugan ng buo or i-fully paid na ang iyong utang sa kanila. So, instead na tutubo sila sa'yo ng, for example, 9% interest, so pwedeng mangyari na 4.5 na lang ang tutubuin nila sa'yo na interest. So, it depends yan. Kung halimbawa 3 years to pay ang binigay mo sa kanila pero binayaran mo siya within 1 year, so magkakaroon ka po ng discount. Ang discount po na sinasabi ko is one-time pay. Ibig sabihin, kapag halimbawa 100,000 crowns ang inutang mo kay Raiffeisen, ngayon, nakapaghulog ka na kunwari sa kanila ng 30,000 crowns. Kunwari lang, within 1 year, nakahulog ka na ng 30,000 crowns. May natitira ka sa kanila na utang na 70,000 crowns. Ngayon, nakaipon ka ha ng 70,000 crowns, ihuhulog mo po yun sa kanila. So, yung 70,000 crowns na natitira mong utang is pwede at possible na maging 60 na lang yun, 60,000 crowns. So, malaking, malaking puntos kung kayo po ay makakapag-down ng one-time down. Ngayon, for example, hindi ko po kaya ang 70,000 na buuin yun sa aking utang sa kanila. For example, hindi kayo nakaipon ng ganong kalaki, gusto mong magsulong. So, hindi ko po siya ina-advise na magsulong kayo agad kasi isang beses lang, one time lang ang sinasabi ko na makaka-discount kayo.
The second time, for example, yung 70,000 crowns na inutang mo sa kanila, na natitira sa utang mo sa kanila, nagsulong ka muna ng 35,000 crowns. Eh, di may natitira pa 35,000 crowns. Ngayon, sa susunod na mga after 3 months, 4 months, isinulong mo ulit yung 35,000 crowns. So, hindi na po siya magkakaroon ng discounted interest. Isang beses lang ang discounted interest. So, yun, sana nakatulong ano. So, mas maigi kasi kung dito kayo sa Czech Republic is mas maganda po talaga na kayo po ay may loan. Kung may loan kayo sa Pilipinas is babayaran nyo siya gamit ang loan nyo dito kasi mas maliit po ang interest dito. Sa kagaya ko po, ang naging interest ko at that time is 9%, pero noong nag-advance na ako sa kanila, nakita ko na 4.5 lang yung kanilang tinubo sa akin. So sa 100,000 pesos po, parang tumubo lang sila sa akin ng nasa, ay, 100,000 pesos. 100,000 crowns po is tumubo lang sila sa akin ng nasa, I think nasa 17, something like that. Basta wala pa po siyang 20,000 crowns. Kaya masasabi ko na mas okay kung dito kayo mag-loan. In my opinion. Anyway, thank you so much guys and have a nice day. So yun lamang. So medyo pahinga muna si Inday kasi talagang masama po yung pakiramdam ko as of now. So gumawa lang din talaga ako ng video na to para po sa ating mga nasuporta at napakaraming comments. Thank you so much guys sa inyong pagmamahal. So kahit alam nyo naman na wala akong video, kahit <laughs> panoorin nyo lahat ng videos ko, wala po akong edit. So talagang ang video ko is pure na talagang ganito lang, talking, talking, talking. Pero marami pa rin po tayong nababasa na good comments, nababasa na hindi nila inaano na wala tayong edits. So ako kasi hindi ako nag-edit eh. Kasi busy na po ako sa work. Pero talagang ito na yung hobby ko, yung mag-video. Ganun. Kaya nag-video ako. Basta meron akong time kagaya ngayon na <clears throat> nandito lang naman ako sa kusina. So anyway, thank you so much guys and have a nice day. So sana po nakatulong ako sa inyo. And siya nga pala, kung meron kayong tanong, so kung meron kayong video na gustong hanapin, so meron po tayo sa YouTube playlist natin. Meron din po tayo sa TikTok natin and at the same time, binubuhay din po natin ang ating Facebook page na OFW guys. Thank you so much guys and have a nice day. Maraming salamat po.